Matapos magtagumpay si Chelsea Manalo sa nakaraang Miss Universe twenty twenty-four, mainit naman ang pagsalubong sa kanya ng mga Bulakenyo sa naganap na homecoming victory celebration. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Mainit na sinalubong ng mga Bulakenyo ang homecoming at victory celebration ni Chelsea Manalo matapos nitong masungkit ang Miss Universe Crown Philippines twenty twenty-four nitong nakaraang buwan. Talagang nagtiyaga sa gilid ng kalsada ang ilang mga taga-Bulacan, masilayan lang ang kanilang reyna.
Ibang dating niya, di ba? Talagang pang world class <laughs> talaga siya.
Siyempre, proud na proud. Isa siyang Bulakenya.
Siyempre, panalo na tayo dyan. Sure na sure.
Proud na proud din ang ilang mga kaanak ng beauty queen. Anila, hindi man sila nakapanood ng live sa M O A Arena noong lumaban si Chelsea ng Miss Universe Philippines. Alam naman anila nito na todo suporta sila kay Chelsea. Hangad nila na masungkit din ng Bulakenyang beauty queen ang korona ng Miss Universe twenty twenty-four.
Since we're relatives, parang um, nakaka-inspire lalo na sumali. And I'm hoping that she could guide me in the future if I ever plan to join Miss Universe.
But of course, we're praying that um, we will have the crown as the Miss Universe twenty twenty-four. We're praying for that.
Ang float na ito ang ginamit ni Chelsea sa kanyang motorcade. Earth color at native material ng Bulacan ang ginamit ng mga palamuti at disenyo nito. Tila bang prinsesa ng Bulacan ang beauty queen.
Kung makikita po natin yung float ni Chelsea po na Miss, Miss Bulacan, Miss Universe ba Philippines, um, makikita po natin is mga native po siya na dito sa Bulacan, like singkaban po, mga kinayas na, ka, na kawayan. Tapos po um, native color siya dahil po um, sa uh, Bulakenyo ba?
Kinilala at binigyang pugay din si Chelsea ng provincial government ng Bulacan dahil sa karangalan na ibinigay nito para sa lalawigan ng Bulacan. Ayon sa mga taga Malolos, susuportahan nila si Chelsea hanggang sa laban nito sa international stage ng Miss Universe Beauty Pageant na gaganapin sa bansang Mexico. Mula dito sa Malolos, Bulacan, Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.